Hello, mo pengen Domingo ha, ating <laughs> So anyway, um, kami ya kami na ha, may malubago di dito na ni Tamon Hagna. Kundiin nagpapayag-payag dito na ako, bugto. o oh, nga mag-asawa kay, since may adhira nga to kalubian yan, uso na gudman niya nagkipipinan na kanan at lubi. So, di decided nga mag- tindugot nga tuhin payag so anyway ito dito kasi nga amon kakatuan niya na is tawag ito dami to dati dito ang naukoy era tawag ito pamilyahan asawa na akong bugto pero unfortunately sing pa habang nagtitika bago ang panahon nagkawag ito ng tunga balayan na magbalayher ha iba-ibang barangay tibato barangay bato nga anak bugto at adiha alahan So for almost decade, decade. So I guess mga sobra na pulo ka tuig sa nulot ako makakadi. So yan ang adlaw tikad to kami ana kay mga umang kun mga uwat. tubig <laughs> Pwede pa nga nga to kariguan an. Ang amon kariguan dat nga tinatawag na nga malubago. Pinakasalo gitay ya, di didapit ta amon. Oh. So adin na kami tamag na. And, dito kami maagi kay masaran ito, dito dito. nga nagbalon ngayon kami mihin chicheria ngayon sinugun nga akong mga umangkot pagkuhan tubig ang pagpalit-palit ng ice medyo harayo ay kasi niya bar yung goodman I guess mga uy lubi mga 15 minuto si babak tason tas mapasod panahon ngan maupa na nga tumagpower me tubig kay magkut tagkutan ngan ito talaga as in okay ingagid ko so Ini papa papakita ko iyo dito. Kuwanti na tawag naman ni Malubago guys kay kuna ato kami very nostalgic talaga Kaya dami dito kay dami tong mga memories Kaya. han mga bata kami kada summer or sabado domingo adik ah, kami tupeng namin tinapusok nga tubig salde mo ay gundur nga dito ang memories kun nagkataon lang ah uh, uso pad uso na dito ang mga camera touch screen damu damuan kadurugon nya din amon memories or mga video or pictures kay bisan laboratory instead nga mapadumi dagat adi ah, kami tunga diha may malubago nga tinatawag nga pinakasalog kay damo gihapit ito nga ngarigo dating nga, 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 nga diyan dati barangay Batog barangay Kapis malubago i mean alahag adi ah, gudito gudto diri di, popurundok dili di, gihap kami to kabaruhin aro araw aragway grupo grupo lagbay, lagbayin bato. so grabe talaga no so ayan didi di na kami rani na kami, guys oh my god i'm so excited tuna Mm. Kuma, ah! Muna ito, malagay lang guys. So, amit ah, ko nakabutas sa kuya na. <laughs> so, see you on my part 2.